Mahirap talaga kami.
Ate Christy, ako si Daddy Frankie.
Mahirap talaga.
Bakit kanila tinali? Kaibigan ako, ah? Ano ba nangyari sa'yo? Naalala mo ba, Ate Christy? Ha? Ay, ito mga kababayan ng sitwasyon ni Ate Christy. Nakakaawa kasi nakatali. Sana man lang, Nay, kahit hindi nakatali, ano? Gawan na lang siya ng kwarto para hindi nagmumukhang aso. Paano pag nag-C R siya, Nay?
Ang, tatanggalin ko yung ano kanina.
Tapos, nagsasabi rin siya?
Hindi pa. Hindi may isahod na mag C R na isasahod niya.
Ah, doon sa timba.
Opo, sa ilalagay ko sa C R.
Doon siya tatae.
Opo. Pagbukas na.
Kawawa naman yung sitwasyon niya, Nay. Nakakadena lang talaga, ano?
Opo. Talagang mar marami ng ano, tao na sabi ng kawawa, sabi niya sa akin.
Oo. Pero wala kang magawa.
Wala akong nagawa. Sabi ko, gusto ko nung may ano, may may sariling higaan niya para hindi na itatali, sabi ko.
Opo.
Pero wala akong wala akong nagawa.
Anong gusto mong higaan na? Yung papag, ganon?
May hawak lang yan, may maliit na. Ya, may ipagawa ng ano.
Eto na, hindi ba yung kwarto na yan? Dapat ganyan, tapos may pintuan kahit rehas para hindi na siya nakatali, para hindi kawawa.
Mm. Oo. Opo. Para hindi na makalabas.
Opo. Pero paano na eh? Halimbawa, hindi siya hinihiling kasi sabi mo, ikaw na lang nag-aalaga sa kanya. Ilan po ba kayo nakatira dito na?
Ap, tatlo. Ta, eh, apat.
Ay, tatlo kayo.
May anak, yung ano, kung magpuputol ng kawayan, may dalaga, may anak niya, lalaki.
Ay, yung anak niya.
Apat.
Paano yun na pag mahina ka na, sino na mag-aalaga kay Christy?
Ewan ko, katulad din problema ko. Ano, hindi ko kaya talaga. Mag, magtitiis ako talaga mag, mag-aalaga sa, ano, maglaba ako.
Hmm.
Eh, bigayan ko ng pagkain. Eh, ganun din yung gagawin ko.
Mm. Maghanap ako ng ulaman natin, di uh, ara bulbulong ng dahon ng kangkong, sa ampalaya, saka talbos ng kamote. Wala akong nagawa na o wala akong na ano nakuha, inasin na lang sa katuyo.
Asin lang ang ulam.
Hmm.
Nay, gaano kahirap mag-alaga ng ganyan?
Talaga mahirap ako talaga.
May,
Wala na, matanda na ako talaga. Kawawa ako no. Alam niyo, Frank, no, no, siya, bibigayan ko yung luha ko. Pagka wala akong ibigay ang ulam natin, talagang iiyak ako. Uh, iiyak ako talaga, sabi ko, tiis ka, anak, wala tayong pera.
umiiyak, umiiyak ako.
Gusto mo ng inasal, gusto mo tuyo, sabi ko.
Hmm.
No,
Nay, gaano kadalas, Nay, na wala kayong ulam?
bigayan ko, bibigayan ko ng lugaw. Gusto mo lugaw, o di lugaw, wala tayong bigas.
Hmm.
Hindi, isandukan ko ng dalawang ay sakal ng lugaw. Bigayan niyo niya ako, anay kulang.
Hmm.
Sabi, sige, sige, yung, yung pagkain ko, ibigay ko na. Ubusin mo ah, sabi ko.
Ah. Oo. Ah, kahit yung pagkain mo, ibibigay mo na lang sa kanya.
Ibigay ko lang, kawawa yung anak ko talaga. Hindi na hindi ako nagkakain.
Kahit hindi ka na kumain.
Kaya hindi ko na kumain. Bigay ko na.
Yung mga kapatid niya, hindi ba siya nabibigyan? Sabi mo, bali siyam.
Malayo nang nakatira sila kasi sa Mariki, um, sa Laguna.
Saan sila? Hmm.
Uh, pero may magbibigay ra, pero uh, ma- malayo, pero may anak sila.
May anak din sila.
May anak din sila. Uh, mahirap yung buhay nila sa mag yung harapan nila mag binatog. May mais.
Ayun, ang hanap buhay nila, nagtitinda ng mais.
Mm, mais.
So, ibig sabihin, may income din araw-araw na eh.
Mm, may
Sana padalhan kanila kahit pambili ng bigas, buwan-buwan.
wala na. Magpadala ng five hundred eh, ganun din. Eh, may anak sila.
Hmm. Mahirap din lang sila.
Mahirap din sila.
Okay.
Na, nang talagang yung anak ko, talaga mahirap din sila.
Oo.
Sige, Nay, no? Huwag lang tayo mawala ng pag-asa, Nay. Nararamdaman ko po yung nararamdaman mo, Nay. Napakahirap na nga ang buhay.
Opo.
Tapos nagkaroon pa tayo ng anak na alagain.
Opo.
No? Uh, ipag-pray lang natin parati. Hayaan nyo po, nandito ang Team Daddy Frankie pa kung ano ang pwedeng maitulong namin sa pagbabalik namin. No?
Salamat.
Nay, uh, nakapi- naka-video po tayo, ha?
Opo.
I-upload po namin ito sa YouTube tsaka sa Facebook.
Opo.
Okay lang po ba?
Opo.
Okay lang sa mga anak ninyo? Walang problema?
Opo.
Mapapanood po ito, ano?
Opo.
So, Nay, habang uh, naka-video tayo, Nay, mapapanood din ng mga anak mo. Ano po ang mensahe mo sa mga anak mo para mapadalahan din nila yung kapatid nila kahit tagpa five hundred? Siyempre, para din sa nanay nila, alam na alam ko yung nararamdaman mo, Nay, na gustong gusto mo pakainin yung anak mo, tapos wala kang pera, wala nang bigas.
Walang bigas.
Nay, sabi mo wala kayong <coughs> bigas. Ah, may dala ko isang sako dito, sana makatulong.
Ah? Salamat. Salamat ha. Marami.
Hmm, ba?
Eh.
Walang ano man, Nay.
Salamat sa kayo amin, amin amin niyo, timulong, at si kami, ya maiyak sa bilay mi.
Opo.
Salamat sa kayo amin ah.
O, Nay. Laban lang tayo, Nay. No?
Opo.
Naiiyak si nanay, mga kababayan. Ramdam natin yung hirap na pinagdadaanan nila ayon sa kanya, mga kababayan. Madalas po, lugaw yung kanilang uh, pinaghatian mag-ina. Dahil ang kanyang mga anak nasa Laguna, nasa Marikina, ay uh, nagtitinda rin lang daw sila ng mga nilagang mais. So, umiiyak si nanay.
Iyak ako, sa lahat na kayo, salamat po.
Mm-hmm.
Salamat po ah.
Opo, Nay, may five thousand akong dala.
Salamat.
Sana makatulong po sa inyo.
Hmm. Pag may bibili ko ng ulaman ni Christine atin, ano.
Mm-hmm. Bahala ka po, Nay. Ulam ninyong dalawa kung ano yung pangangailangan ninyo rito, no?
Opo.
Huwag lang mawala ng pag-asa, Nay. Ito yung nakakaawa, mga kababayan, yung sitwasyon.
Salamat kasi kayo ah.
Walang ano man, Nay. Anak po ni nanay, sampo.
Patay yung isa.
Patay na yung isa, so bali siyam.
Siyam na, nasira yung
Tapos yung pangsiyam, si Ate Christy, na siyang inaasahan, aasahan sana, pero ganito ang nangyari sa kanya.
mm,
Uh, <clears throat> nakatali.
nakatali.
<clears throat> Alagain, no?
Yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Ito po si Ate Christine na inilapit sa Team Daddy Frankie, no?
Opo, opo.
At uh, sa pamamagitan po ng pag-message uh, ng ating mga kababayan, masaya ako dahil napuntahan natin at natuntun natin, nakita natin yung kalagayan ni Nanay at ni Ate Christy. At sa pamamagitan ninyo mga kababayan, masaya po si Daddy Frankie dahil nakatulong na naman po tayo. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, yung mga itinutulong ni Daddy Frankie ay galing din po yan sa sweldo natin sa ating uh, pag-upload sa mga videos natin. At uh, dahil po yan sa pamamagitan ng panunood ninyo. Kaya lagi po akong nagpapasalamat una sa ating Diyos Ama na lagi tayong ginagabayan. At pangalawa, kayo po ng mga sponsor, kayo po ng mga viewers, sa inyo po nanggaling ang tinutulong ni Daddy Frankie. Ang Team Daddy Frankie ay naging kasangkapan lamang po, kaya lagi po akong nagpapasalamat sa inyong lahat na sana po ay hindi po kayo magsawa at hayaan niyo po mga kababayan dahil sa inyong suporta ay pag-iigihan pa ng Team Daddy Frankie kung paano pa mas makakatulong. No? Nay, uh, babalik po kami dito.